Hindi na makapaghintay ang mga regular ng customer ng Kadiwa ng Pangulo kapag inilunsad na sa buong bansa ang pagbebenta ng twenty pesos na kada kilong bigas. Kasunod ito ng anunsyo ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel na sisimulan na sa Visayas ang pagbebenta ng twenty pesos sa kada kilong bigas. Sa ilalim nito ay papayagang makabili ang bawat pamilya ng sampung kilong bigas kada linggo o apatnapung kilo kada buwan. Ayon sa mga mamimili, malaking ginhawa at tipid sa kanila kapag naidala na sa Metro Manila ang murang bigas. Nas Samantala, nasaktan naman ang Department of Agriculture sa pahayag ni Vice President Sara Duterte na hindi pantao kundi panghayop ang kalidad ng ibebentang twenty pesos na kada kilong bigas. Nanindigan ang uh, kalihim ng Agriculture na magandang kalidad ng bigas na ibinebenta ng National Food Authority. Bubwelte rin ang Malacañang sa mga negatibong pananaw sa murang bigas na ibebenta ng pamahalaan na huwag maging anay at huwag pairalin ang crab mentality ah, o utak talangka.
Sana po sa mga leader, ang tunay na leader at, at tunay na Pilipino ay dapat sumusuporta sa kapwa Pilipino, lalong-lalo na sa pinuno ng bansa. Huwag sanang pairalin ang crab mentality at huwag maging anay sa lipunan. Magkaisa tayo para matupad ng Pangulo at ng pamahalaan ang mga aspirasyon para sa taong bayan.
Nakakainsulto rin anya na sabihin na panghayop ang ibebentang bigas na pinaghirapang anihin ng mga magsasaka.
Hindi porkit po mura ang bigas, sasabihin na panghayop ang nasabing bigas. Liliwanagin lamang po natin. Ang ibebentang bigas ay yung bigas po na nabibili ngayon sa halagang thirty-three pesos. So wag po nating uh, maliitin ang mga farmers natin dahil local farmers po manggagaling ang bigas na ito. Kapag po sinabi, nino man na ito ay panghayop na bigas, minamaliit po natin ang mga farmers natin na nagbebenta po sa N F A.
Si uh, Palace Press Officer Attorney Claire Castro.